Yan mga mahal kong subscribers. Yan, ayan ang madilim dito sa sasakyan kaya pero hatid ako ng asawa ko sa aking trabaho. Ayun siya oh. Ayan, kilala ko sa inyo ang aking mahal na asawa.
Hello, morning.
Ayan. Sana patuloy niya akong i-follow dito sa aking YouTube channel. Maliit pa lang tayo pero masaya ako na nandyan kayo na mga subscribers ko. Ayan. Ayan, alis tayo. Hatid ako ng mahal kong asawa. Punta ng trabaho. Pakita ko sa amin, sa inyo pala, yung road trip namin going to my work. Ayan. So, kamusta sa inyong lahat? Pinipray ko na sana masaya rin kayo kagaya ko. Yan. Binuksan ko yung YouTube channel ko eh, nitong umaga. Nakikita ko pa rin. At saka kahit paano may dumagdag, masaya ako ah. Oo, ayun. Ayun, mga mahal. Ayan. Yan. Dito kami. Yan. Yung mahal kong asawa, oh. Mahal na mahal ako, yan. <laughs> Diba? Oh, saan kayo? Maagang maaga, madilim-dilim pa. Hinahatid ka ng asawa mo. Diba? Yung safety belt ko daw nakalimutan ko. Yan. Thank you lang ka. Sandali, mga mahal ko. Ayan. Thank you. Ayan o. Aha. Yan, tingnan nyo. Yan ang beauty ngayon dito. 7 o'clock in the morning dito sa Toronto, Scarborough. Yes. Yan. From sa amin bahay, mga ano lang naman eh, malapit lang ako sa trabaho. Dito yung sinitira namin. 15 minutes drive. So, yan, masaya-masaya. Ayan. Kasi malapit lang. Yan. Yan. Kamusta kayo lahat dyan? Kung saan yung followers ko ngayon, saan kayo lahat ngayon, sa aking mga subscribers and friends. Dinadasal ko na pareho tayo na sa magandang buhay. Ayan. Last day ko ngayon eh, sa ano, sa nitong week pang umaga. So another 2 days more next week kasi ano ako eh, yung 5 days and 2 days. So 7 days for 2 weeks ang trabaho ko. Yan, diba?
Yan. At least kahit paano, makapapahinga. Ayan, oh. Ayan, ang ganda ng umaga dito. Makulimlim, no? Alam nyo, parang gabi lang siya, no? 7 o'clock na dyan siguro sa Pilipinas. Ano, maliwanag na maliwanag. Pero dito, madilim-dilim pa. Yan ang asawa ko. Yan. Langga, talk to them. <laughs> Ngumingiti-ngiti lang siya. <laughs> Ngumingiti-ngiti lang. Oh, hanapan nga siya ng ano, pangalawang girlfriend. <laughs> Kasi hindi siya nagsasalita. Para baka magsalita, no? Ayan. Short video lang ito kasi ano, ay, wala akong masyadong time ngayon. Sana maka-time ako sa mga susunod na araw. No, matagal na hindi ako nagpakita sa inyo. Sorry talaga sa ilang piraso kong subscribers. Para sana madagdagan tayo. At saka madagdagan kayo pala. Kahit paano, yung simple lang mga video ko, hindi naman masyadong masaya, pero sana, yan, patuloy kayo nandyan para sa akin. Ayan, may tumatawid, oh. Yan, kasi nakapula. Ayan, itong way papunta sa akin. Malapit lang kasi. Ayan. Mamaya, mga 7 o'clock, 7:30, yung labas ko sa aking trabaho na naman ulit. Tapos bukas pahinga, Monday and Tuesday. Tapos babalik naman ako sa Wednesday and Thursday. Friday, Saturday, Sunday, pahinga ulit. Yan. Sana may time ako para sa inyo kahit paano makagawa ako ng yung mga luto-luto ba, no, na video so, sa inyo mga aking kaibigan at mga mahal kong mga karambo. Yan. So, dito na lang muna mga karambo. Mahal ko kayong lahat. God bless. Love you guys. Babu.